Ito, maingay itong ano to, ah, ah, sasakyan nito. Ah, ang nakita natin ito, ipapakita natin. Ah. Ayun, maririnig niyo yung hung, hung, hung. Kaya yan. Maririnig niyo yan. Ito yung alternator. two thousand sixteen. Ayan, sixteen. Ang hatol nila dito ay turbo. Pero ang hatol natin, alternator. Ayan. Oh, saka. Ah. Maingay mga kababayan. Idol, patay mo na. Ayan, narinig yung tunog. Patay na. Ngayon, tatanggalin na natin yung kan, alternator. Sige, tutukan natin alternator nito. May mga kwan din po. two thousand sixteen model. Ah, uh, uh, alternator ang problema. Ah, akala nila kasi turbo yung problema, pero alternator yung hatol natin. Ah, may humatol daw dito. At tanungin natin si madam mamaya kung sino yung humatol dito.
Yun, pakita mo. Tanggal ko na yung ano. First step.
Hmm. Ayan yung first step. Yung first step natin tatanggalin, sa pag naggagawa kayo ng alternator, ito battery. Kasi pwedeng mag-spark yan, mga ganyan. Ah, safe tayo muna. Yun o. Tapos susunod ito. Siya na, titignan natin yung gagawin niya. Ah, susundan lang natin. Ayan, tanggal tayo ng oh, ayan, ito, airbox. Airbox yan. Oh, tatanggalin din natin ito. Nakikialam-alam na rin ako. Kahit wala kang uh, sir. At ang trabaho muna na tayo, dito pa lang tayo sa kan. Sun tayo sa ayan, tinanggal niya. Itabi natin to kasi siyempre alam mo na. Tabi lang natin. Ito lang ilagayan mamaya.
Ayan. Wala muna tayong lagayan.
I-steady ko muna, baka sabihin nyo man nakakahilo yung pag, pagbibideo natin. Ah, sir. Yung alternator, nakita na natin. Ano? Okay, tanggal na.
May model.
Dito binunot yung airbox, tapos dito tayo pupwesto.
Pero subukan natin hindi tanggalin itong, itong, kasi may coolant to. Ah, subukan mo natin hindi tanggalin yan. Tanggalin natin yung alternator at dadaan natin sa puso nyo. Eh.
E.
Ito na unang pangalawang tinanggal niya. Pagkatapos ng airbox, dito naman tinanggal. Dalawang kan, uh, clamp. Ayan. Clamp na yan. Palinaw naman ng kwan ko. Parang may unggoy na nakapasok dito. Ay, mabalbon lang pala.
Nabalbon lang.
Akala ko may unggoy tayo na.
Ano ko pala yung ano ko, ilaw ko.
Ito lang yung babaklasin natin, oh. Kung ano-ano na babaklas natin ngayon. Oh, tignan mo, napunta siya dahil ito lang babaklasin natin. Ah, pero kasama yan. Tanggalin natin yung mga bala na yan. Tapos sunod natin yung alternator. Ah, pagkatapos niyan.
Valve cleaning, ano?
Mm-hmm. Follow up mo na yung kan, diesel ng in-overhaul natin.
Ay, ano ko na?
Ano road to sa atin mamaya ito? Wala ko na prototype ko.
Saan?
Trouble.
Catbalogan?
Ha?
Dito na ng Catbalogan.
Di, doon sa ano, sa Antipolo.
Alternator maingay. Ang sabi ng ibang, yung sinabi na yung madam, pina-check up daw sa iba, turbo daw yung maingay. Pero nung napansin natin, hindi naman turbo. Ito ang problema. Alternator. two thousand sixteen pa kasi. Wala naman turbo na, hindi pa naman turbo sira. Naglalangis lang talaga yan.
Ano size baba nun? twenty-seven?
Ha?
Lower ball joint, M G.
Pero,
Tapos lang ako meron nun kasi hindi wala eh.
Malakas talaga itong kasama namin. Kaya huwag nyo kakalimutan kan, kumain ng noodles. Idol, di ba noodles lang kinakain mo ting umaga?
tapos yung ano, puti pa yun.
Nga nga. <laughs> Ayan, yung mga nga nga. <laughs> Nga nga tayo pagdating ng araw. Ano, idol? Oras na tanggal ah.
Ang lakas mo pala talaga.
Hmm, lakas mong uto ah.
Oo, ayos pa.
Ayan, alternator. Next, alternator. Pagkatapos ng drive belt, alternator na.
Dito sa likod yung ano, no?
Ah, tanggalin mo na lang mga wire. Ayan, yung alternator ito, kita mo.
Oo.
Ito yung tanggalin niya na isa. Ayan. Ito yung tornilyo niya sa kabila. Ito, sa, yung sa baba. Tapos yung wire. Tabi-tabi muna tayo dito para makapagbuelo siya. Tata sa kabila. Tayo.
Bigla, tanggalin mo na isang belt.
Di pa ako nakapag ano yan.
Ayan, look.
Tanggal. Ano yung isang belt? Mamaya na lang pagkatanggal na yan.
Mamaya, ma magpasira pa ako dyan. Hindi ko kaya ako ng belt yan.
Ako rin eh.
<laughs> Ano, yan, asipag pero kan, maraming alibay. Sige, tatanggalin niyo yung dose. dose ba, idol?
Yes.
Yan, dose.
Sing twelve.
twelve millimeters. Yung twelve millimeters, oh. Kasi ba M M na yun? Yan, tatanggalis. Ito galing sa kanto, galing sa tulog si, ay, galing sa sakit pala. <laughs> Ito yung bracket para matanggal yung sa baba. Ayan.
Ah, alam ko na.
Ano? Tanggalin na. Ito yung nasa baba. Ito. Mahaba siya.
So, nakakontra siya sa likod ah.
Naka, no. Nakakontra. Sa likod yung kan, talaga tanggalan. Ay, lumagpak. Natanggal na ito. Lumagpak na. Yan, tatanggalin na. Bubunutin na yung alternator. Dadaanan natin dito. Dito nadaanan na ito, ano? Yan, subukan natin dyan.
Oo.
Kasi nagtanggal ako ng, nung nagtanggal kami niyan, nagkuhan kami. Nagkuhan kami ng coolant para hindi na tayo magtanggal ng coolant. Ay, magkuhan.
Ay, dito, ito.
Oh, yan, magaling na. Dito na pala. Mga shout out na. Dito tayo. Ayan. Uh, ingat-ingat lang, baka malaglag. Uh, mas malaki yung bayaran. Oh, sa lapag tayo ngayon. Eh, ito na. Ilagay mo nga dyan ito. Ito.
Ayun. Hawakan mo dito. Saan? Hindi naman nila maririnig yan eh. Yan. Sige nga. Ay, okay na? Nasa loob ang problema, yung bearing sa loob. Pero isasabay na natin to.
May chick-chick na rin eh.
Oh. Ito, sabay-sabay naman talaga ito. Sige, idol, bigay mo na kay Russ. Na na lahat.
Sige, kuya.
Ay, wala na yung kan. Siyempre, sabagay, napalitan na eh. Wala na eh.
Ano ulit ang isusunod para alam?
Ah, lalagay po na namin doon. Susulat na lang po namin. Baka makalimutan mo rin, ma'am, pag sinabi namin ngayon eh. Ilalagay na lang namin.
Lalagay para alam, para ma-maintain yung ano niya.
Oo. Oh. Oh, recommendation. Eh, ito na.
Kasi katatapos lang ng pa-M S eh, nung
Papalagay ko na lang. Sige, idol, punta muna ako doon. May ginagawa ko eh.
Hindi na, kakabit na to eh. Hindi mo na i...
Hindi na. Iparehas lang naman yung pagbalik at saka pagkabit eh.
Oo.
Isa lang namin naman.
Binidyo mo na sa akin dati yan eh.
Ah, sige. Ito na yung one. Uh, binaba yung alternator. Wala na po yung krong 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 krong. Wala na po. Normal na lang ang tunog ng makina. four in fifteen engine. Okay. Approve. Walang turbong sira, kundi ko lang. Alternator lang talaga.